Simpleng pansit canton lang po ito pero ginawa kong espesyal at mas masarap. Kaya naman itry nyo na rin po yung ganitong luto. Bali eto, meron ako ditong dalawang pack ng pansit canton, kahit anong brand pwede nyong gamitin. So lalagyan ko nga pala ito ng konting gulay katulad ng carrots, pechay at saka fishball. So ayan, naghiwa muna ako dito ng bawang at saka ng mga sibuyas. Pagkatapos niyan, ito naman mga carrots ang aking hihiwain, binalatan at hiniwa ko na rin ito ng maninipis. At sunod naman yan guys, meron ako ditong tira-tirang fried chicken o diba hindi natin ito tatapon at hindi tayo magsasayang ng pagkain for today's video. So hiwain ko lang din ito ng maninipis. Sunod ko namang hiniwa dito guys yung dalawang pirasong pechay. Pagkatapos maglalagay nga rin pala ako dito ng fishball, bali 4 na piraso lang po ito. Bali ito nga po pala yung aking gagamitin pansit canton. Bali ito yung pinaka-pansit canton nila dito sa Malaysia. Kung sa atin yung Lucky Me Pansit Canton, ito yung Sedap. And may kasama na rin itong seasoning kaya naman hindi tayo problema sa pampalasa na ating gagamitin. So magigisa muna ako dito ng konting bawang and ng sibuyas. Kapag luto na nga yung bawang at sibuyas, so isusunod ko na rin dito yung aking mga manok or yung mga leftover na chicken. O diba wag tayo magsasayang ng manok for today's video kasi mahilig talaga ako sa chicken at marami talaga natitira. Naglagay lang ako dito ng konting soy sauce guys para mapakulay sa ating manok. Pagkatapos ay isusunod ko na rin dito yung mga gulay katulad ng carrot at saka yung mga pechay. Igigisa ko lang po ito ng mga isang minuto para yung gulay natin ay crunchy crunchy pa kasi masarap po itong itopping sa ating pansit canton kapag hindi po overcook yung ating mga gulay. Sa isang kawali naman po, bali naglagay ako dito ng isang tasa ng tubig. Hindi pala dalawang tasa nga po pala yung nilagay ko dito. Pagkatapos niyan, ilagay ko na rin dito yung mga pansit canton. Okay lang po na kahit medyo maraming tubig yan, mamaya po isisipsipin na rin po yun ng pansit. At dahil nga po itong ating pansit canton ay meron itong seasoning, kaya naman ilalagay na natin siya dito sa ating pansit. Ayan. Katulad nga po sinasabi ko kanina, okay lang po ito ng medyo may tubig kasi mamaya po isisipsipin po ito ng pansit. Ayan. Pagkatapos nga po niya na ito na, luto na po yung ating pansit canton. Kaya naman po pwede na po natin dito itoppings yung ating mga gulay.